Bakit nga ba palaging binabanggit ni Trump ang Pilipinas? Sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng dalawang bansa, tulad ng mga proyekto ng U S A I D na nanganganib at ang sitwasyon ng mga Pilipinong T N T sa Amerika, marami ang nagtatanong kung bakit ang Pilipinas ay patuloy na nababanggit. Ano nga ba ang tunay na dahilan? May kinalaman ba ito sa mga interes ng Amerika sa ating bansa? O may mas malalim pang dahilan na hindi pa natin batid? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika ay masalimuot, puno ng tensyon, sakripisyo, at pagtutulungan sa mahahalagang sandali ng kasaysayan. Nagsimula ito noong isang libo walong daan siyamnapu't walo matapos ang Spanish-American War, kung saan ang Pilipinas ay naging kolonya ng Estados Unidos. Bago pa man ang formal na kolonisasyon, ang mga Amerikano ay naging bahagi na ng kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa mga misyonaryong Amerikano sa huling bahagi ng isang libo't walong daan hanggang sa mga sundalong dumating sa unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Nang sakupin ng Amerika ang Pilipinas, nagsimula ang isang serye ng pagbabago sa kalakaran ng bansa, isang pagsasanib ng kultura, teknolohiya, at mga institusyong panggobyerno. Ang Philippine-American War noong eighteen ninety-nine nineteen oh two ay isang mahirap at madugong pagsubok para sa parehong panig. Kabilang na dito ang mahigit sa four thousand sundalong Amerikano at higit sa twenty thousand sundalong Pilipino ang pumanaw, pati na ang libo-libong sibilyan. Bagamat hindi maikakaila na maraming Pilipino ang nagdusa mula sa pananakop, hindi rin maitatanggi na ang digmaang ito ay nagbukas ng isang daan para sa mas matibay na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa na nagpapatuloy pa hanggang ngayon. Sa kabila ng mga hindi pagkakasunduan at mga trahedya, may mga pagkakataon pa rin ng pagtutulungan, gaya ng laban kontra Hapon sa ikalawang digmaang pandaigdig. At yan nga ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng relasyon ng Pilipinas at Amerika, ang pagsasama ng dalawang bansa laban sa mga puwersang Hapones noong World War Two. Ang pagkakaroon ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na naglaban sa mga labanang gaya ng Bataan Death March, ang Battle of Leyte Gulf at ang Battle of Manila ay nagpapakita ng malalim na ugnayan at pagkakaisa. Sa Bataan Death March, halimbawa, libo-libong sundalo mula sa Pilipinas at Amerika ang pinilit maglakbay sa ilalim ng malupit na kondisyon at ang karanasang iyon ay naging simbolo ng sakripisyo at katapangan.
Noong nineteen forty-six, nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos. Ngunit, sa kabila ng kalayaang iyon, ang mga impluwensya ng Amerika ay nanatili sa iba't ibang aspeto ng buhay ng mga Pilipino. Patuloy pa rin ang mga military bases, pati na rin ang mga pakikisalamuha sa larangan ng kalakalan at kultura. Matapos ang mga sakripisyo sa ikalawang digmaang pandaigdig, nagpatuloy pa rin ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Halimbawa sa mga pagpapatunay ay ang Manila American Cemetery sa Fort Bonifacio, isang sagradong lugar na nagsisilbing simbolo ng sakripisyo ng mga sundalo ng Amerika. Isa ito sa mga hindi malilimutang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at Amerika, isang paggunita sa pinagsamang lakas ng dalawang bansa laban sa isang katunggaling bansa sa kasaysayan. Noong twenty fourteen naman ay ipinakita ng dating Pangulong Barack Obama ang halaga ng ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika nang dumalaw siya sa Manila American Cemetery, isang senyales ng patuloy na pagpapahalaga ng Amerika sa kasaysayan at ugnayan nila sa Pilipinas. Sa mga okasyong ito, muling binigyang diin ang sentimental na halaga ng Pilipinas para sa Amerika. Bukod sa mga digmaan, ang mga proyektong pangkabuhayan, kultura at edukasyon ay mga aspeto na patuloy na pinapalakas ang alyansang ito. Ang sentimental na halaga ng Pilipinas para sa Amerika ay hindi lamang nakasalalay sa mga digmaan at mga sakripisyo. Ang relasyon ng dalawang bansa ay batay sa maraming taon ng pagtutulungan at pagkakaisa. Sa kabila ng pagiging isang kolonya noong mga nakaraang dekada, ang Pilipinas ay nakatagpo ng mga pagkakataon upang makipagtulungan sa Amerika sa mga isyong pang-ekonomiya at pangseguridad. Mula sa mga industriya ng kalusugan at edukasyon hanggang sa mga proyektong pang-imprastruktura at tulong sa mga disaster relief efforts, patuloy na binibigyan ng halaga ng Amerika ang Pilipinas bilang isang kasosyo at ally sa Asya. Isa pa sa mga matibay na nagpapakita ng patuloy na pagsuporta ng Amerika sa Pilipinas ay ang patuloy na presensya ng kanilang militar sa bansa, pagtulong sa pagpapataas ng ekonomiya, at pagtataguyod ng diplomatikong hakbangin. Isang halimbawa ng ugnayan ng dalawang bansa ay ang pagpapalakas ng mga military exercises na pinangunahan ng Armed Forces of the Philippines, A F P, at United States Armed Forces. Ang Balikatan exercises na isinasagawa tuwing taon ay isang mahalagang palatandaan ng patuloy na ugnayang militar. Sa mga pagsasanay na ito, nakikita ang pagpapalakas ng kooperasyon sa mga isyu ng terorismo, maritime security, at human trafficking.
Gayunpaman, sa mga nakaraang taon, may mga isyu sa ugnayan ng Pilipinas at Amerika na nagdulot ng tensyon, tulad ng mga patakaran hinggil sa migrasyon, ang pag-atake sa mga human rights, at ang usapin ng military presence sa bansa. Sa administrasyong Trump, ang mga isyung ito ay naging sentro ng mga diskurso, lalo na ang mga pagtutol hinggil sa mga proyekto ng U S A I D at ang pagbabawal sa mga undocumented o T N T na Pilipino sa Amerika. Ang U S A I D, na may malaking papel sa mga proyekto ng edukasyon, kalusugan, at infrastruktura sa Pilipinas, ay nagkaroon ng mga pagbabago sa pagpopondo na nagdulot ng mga pangamba. Ang pagtigil o pagbabawas sa mga programang ito ay nagbigay ng mga katanungan ukol sa patuloy na relasyon ng dalawang bansa. Ang sitwasyon ng mga Pilipinong T N T sa Amerika ay isa pang isyung lumitaw sa panahon ng kasalukuyang administrasyong Trump. Ang mga isyung ito ay may malaking epekto sa mga Pilipinong naghahanap ng mas magandang buhay sa Amerika at ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Ang mga hakbang na ginawa ng administrasyong Trump patungkol sa migrasyon na may layuning palakasin ang kontrol sa mga borders at pigilan ang pagdagsa ng mga imigrante ay nagdulot ng tensyon sa ugnayan ng dalawang bansa, lalo na sa mga aspektong legal at human rights. Ang Pilipinas ay may napakahalagang estratehikong posisyon sa Asya. Dahil sa lokasyon nito sa Timog Silangang Asya, ito ay nagsisilbing mahalagang alyado ng Amerika laban sa mga puwersa ng China at iba pang mga banta sa rehiyon. Ang South China Sea, isang mainit na usapin sa geopolitika, ay isang malaking issue kung saan may mga patuloy na tensyon hinggil sa teritoryo na parehong inaangkin ng Pilipinas at China. Ang Pilipinas, sa kanyang pagiging alyado ng Amerika, ay may suporta sa pagtutol sa mga hakbang ng China na naglalayong kontrolin ang mga pinag-aagawang isla at dagat. Gayun din, ang mga military base at mga pasilidad sa Pilipinas ay may malaking halaga sa mga operasyon ng Amerika sa rehiyon. Ang mga joint military exercises at mga operasyon ng Estados Unidos sa Pilipinas ay patunay na ang bansa ay may mahalagang papel sa seguridad ng Asya. Ang Pilipinas ay isang mahalagang kasosyo ng Amerika sa kalakalan at pamumuhunan. Ayon sa mga datos ng U S State Department, ang Amerika ay isa sa mga pinakamalaking mamumuhunan sa Pilipinas at nagbukas ito ng maraming oportunidad sa mga industriya tulad ng teknolohiya, kalusugan, at agrikultura. Ang mga proyekto ng U S A I D ay nakatulong sa pagpapabuti ng mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon, at infrastruktura sa bansa.
Gayunpaman, ang mga issue hinggil sa pagpokus ng Amerika sa kanilang sariling interes, tulad ng pagbawas ng mga tulong pinansyal at pagtutok sa mga proyektong may kinalaman sa seguridad, ay nagdulot ng mga katanungan hinggil sa hinaharap ng mga relasyon sa ekonomiya. Ang relasyon ng Pilipinas at Amerika ay isang kompleks at matibay na alyansa na hindi madaling masira, bagamat may mga isyu at hamon na kinakaharap. Ang kasaysayan ng pagtutulungan, mga sakripisyo, at ang kahalagahan ng Pilipinas sa seguridad at ekonomiya ng Amerika ay nagsisilbing pundasyon ng kanilang patuloy na relasyon. Ang mga proyekto ng U S A I D, ang mga isyu sa migrasyon, at ang mga hakbang hinggil sa geopolitika ay ilan lamang sa mga aspeto na nagpapatibay o nagpapalakas sa kanilang alyansa. Kaya naman, bagamat may mga tanong hinggil sa mga hakbang ng Administrasyong Trump at ang mga epekto nito sa Pilipinas, hindi maikakaila na ang Pilipinas ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng ugnayan ng Amerika sa Asya at sa buong mundo. Kaalam, naniniwala ka ba na may mas malalim na dahilan kung bakit palaging binabanggit ni Trump ang Pilipinas? Ano kaya ang mga interes na nagtutulak sa kanya para isama ang bansa sa mga pahayag at desisyon niya? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."